Bayad oh. Sa may basi ho.
Oh. Ang aga pa. Barya lang ho sa umaga. Oh.
Eh, hindi ho ba barya yan?
Hindi. Magsusukli pa ako sa'yo eh. Oh.
Eh, ano yan nakikita ko sa loob ng kahon niyo, Chief? Di ba barya yan?
Ano ka ba? Hindi ka ba marunong mag-mathematics? Dalawang 20 panunukli ko sa 10 mo. Ano ka? Birthday?
Manong, taga Basilia University ako.
Oh.
Alam mo ba kung anong ibig sabihin noon?
Burgis ka!
Matalino. Kaya don't lecture me about math. Magiging driver ko lang balang araw ng mga anak nyo.
Oy, baka gusto mo magkape muna para kilabutan ka naman sa sinasabi mo, ha?
Ha! One caramel macchiato, please.
Aba, ginawa pa ako Starbucks. O, ito na pera mo, oh.
Huwag na, ginawa ko mo na. Diyan na lang yan. Sige na, malay ko ba kung ginawa mo dyan.
Ano ba? Matagal pa tayo maghihintay. Mamaya maiinip ka lang tapos aalis ka. Kukunin mo rin pera mo sa akin. I-istorbo yung patulog ko. O, ito. Ayan, o. Ito, kunin mo.
O sige, akin na.
Istorbo sa tulog. Aga-agay. Pwera kung keep the change na.
Hindi. Kailangan ko na sukli eh.
Sus, 250 lang eh.
Ayun na nga eh. 250 lang pinag-iinteresan nyo pa.
Ano ba?
Chief! Matagal pa ba tayo maghihintay?
Hindi ba sinabi ko sa'yo matagal kanina? Sinabi ko na sa'yo, di ba?
Eh, malilate na ako sa class ko eh.
Oo. Eh di mag-taxi ka, yung daming taxi dyan, no?
Eh, hindi nga po pwede, nagmamadali ako kanina kaya hindi ako nanghihingi ng allowance sa magulang ko. Ito lang pera ko, 10 pesos lang oh.
So ano ka? Basilistang walang pantaxi, wow!
Ah, sige na, Chief, please. Sige na, sige na. Sige na, Chief.
Ano ba nagugulo dyan ko? Huwag mong guluhin yung dyan ko!
Sige na, Chief, Chief, Chief. Sige na, please, please, Chief, Chief, Chief.
Huwag ka makulit! Oh, sige, sige! Sagutin mo muna tanong ko. Sagutin mo tanong ko.
Chief. Oh, ano?
Ano ka? Birthday? Torbon to, aga-aga.
Ayos ah. Ayos.
Manong bayad ho! I pay to the manong only, not you.
Eh, miss. 20 ang pera mo eh. Saan ba ang baba mo?
I don't talk to stranger. I'm off by the Judgment Street.
Naku, wala pa siyang sukli dyan unless...
<gasps> Really? But I have to change the 5 paces for this. Don't you have a driver with the 5 paces?
Maganda ka pa naman sana.
Manong bayad ho! Hey, aglit piglet. Aglit piglet under there.
Ano ba? Kayo na mag-drive na inaantok. Ha?
I'm Athena.
Expayatot. Barya lang po sa umaga. Mamaya ka nagbayad. Okay? Good night.
Wow! Akala ko ba life mo si Mi? Ah! Oh, kaya kita yung pagpapaalam eh. Ayo? Wait lang, I'm at the car pa. <laughs> Yes. Where am I at already? <laughs> It's so funny. At the car nga eh. Are you deaf?
Pare! Nandito pa ako sa jeepney terminal sa eschaton.
What you mean is, where Jeep? Oh, no, I'm not in a jeepney.
Oh, ayaw pa lumakad ng driver eh.
<laughs> Wait, wait lang ah.
Gusto yata punuin eh.
<laughs> Excuse me. Can you put your volume into silence? Can't you see I'm talk?
Pare, narinig mo yan, pare?
Ayo.
<laughs> May nagmamodel-model dito, pare.
Yes, I'll be on.
Complete with IQ requirement.
Yeah, at the VTR.
Oh.
On time? Yes.
Seryoso.
You know naman that I'm punctuate eh.
Tamo? Comedy. Punctual. Di pare, hindi ka makausap ko.
No, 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 no. Don't give to her to the road.
I know, pare. I know this exam can make or break thing.
Please, please, please. I can reach there on time.
Who's gonna flunk, man?
I'll be there, yes. Promise.
<laughs> No, not me. Ay, ano ngayon? Ah, not because I'm stupid. It's just because I've been cutting classes.
Really?
Eh, kasi napaka-boring ng pref, eh.
Oh my God, I'm not gonna stay there anymore.
Oh, but don't worry, pare. Huwag kang mag-worry. Aalasin ko yung exam niyan. Tapos na, ayos na.
I'm asking my driver not to start the car. I'm on my way.
Kaya yan. Well, yeah, if I can get there on time. But shucks. Shoot, baka malate ako. Dang, I'm dead.
Wait, she's here now. The driver. Bye, I gotta go. Mwah.
This is it. Mukhang magta-tag team na kami nitong supermodel para kulitan tong driver na umandar na. Sige, man.
Hello?
Ah, sorry oh. Kanina pa kasi kami nag-aantay na pasahero may barya. Eh, para mapalitan pera namin, magkano man dala nyo?
20. Bakit?
We're one and the same money. My money is 20 pesos also too.
Maganda ka pa naman sana.
Ah,
50 buo ang pera ko, 20 ang ibabayad ko.
So you are gonna change by how many?
30 pesos, duh.
Bakit?
Hindi ko pinag-iinteresan yung pera ninyo. I'm pretty sure my family's more well off than yours.
Hoy, ang yabang mo! Hindi mo ko kilala!
Bakit? Dapat ka ba kilalanin?
Hoy ulit! Ako lang naman ang account executive slash event coordinator na magdadala dito sa Pilipinas ng International Supergirl Band na Magnificat Dolls. Oh!
Ah, dapat ka nga kilalanin.
Talaga! At kapag na-close ko ang deal na to ngayong araw na ito, <laughs> popromote na ako ng boss ko at tiyak, mas magiging mayaman na ako sa'yo.
What's that smell?
Umaandar ba to?
Also, you. Oh my God, oh my God, oh my God, he's gonna touch me! Oh my God, touch me!
Sir, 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 sir.
Oh my God, oh my God, oh my God! Idea!
Ano ba yan?
Yay! That's a yucky pulubi!
Ano ba? Marinig ka!
As if you're not gonna thinking of the same banana.
Ano mo klaseng banana inisip mo? Senyorita?
What are you talking about?
Iho, I think you should be talking bananas to that monkey over there.
May gulong ba to?
Ang baho! Pwede bang pababain mo yan? Baka kasi kumapit pa sa akin yung amoy niya, hindi pa ako ma-promote.
Ay, nako, ako pang gagawin yung kontrabida?
Dapat kasi, pinagbabawal yung mga ganyang gumamit ng mga pampasaherong jeep. Walang konsiderasyon! Tignan mo yan! Hindi man lang naisip ang mga kapakanan natin.
Ah, you have a point.
The government has to do something about those kinds of people. Well, if you still can consider them as people.
Hindi ba't may programa ang gobyerno na isakay na nga ng libre ang mga laman ng lansangan tulad niyan? Baka nagkamali lang siya ng sakay.
Well, someone should tell him. I mean, it.
O bakit sa akin kayo nakatingin? You tell him!
How dare you order me around? Hey, you! Tell him!
Ay, yes sir, coffee sir. Ay, teka! Hindi kita boss. Psst! Ikaw ang magsabi.
I don't talk to stranger nga eh.
Alam nyo, nadidinig ko kayo.
Eh, yun naman pala. Naririnig mo naman pala kami. Eh, ba't hindi ka pa umalis? Palalabas mo pa masasama kaming tao imbis na ikaw magkusong umalis?
I second emotions.
Ah, hindi naman sa tinataboy namin kayo, pero kung pwede ba, lumipat na lang kayo ng jeep?
Hindi ito ang libreng sakay ng DSWD.
And you're so mabaho.
Magbabayad naman po ako ah. Pakiabot nga. Manong, bayad po.
Matuto kang lumapit.
Gisingin lang natin driver para siyang umabot.
Kaya nga palapitin na natin sa driver para magising.
Kung sa bagay, mas matindi pa naman sa ammonia ang amoy niya.
Manong! Manong! Manong, bayad po.
Taas mo becha! Nagpa-emission test na ako kahapon! Hindi ako. Pinagtatawanan niyo ba ako, ha? Eh kung nagbabayad kayo, di kanina pa tayo nakalakad.
Eh kanina lang pa nga ako nagbabayad sa inyo, ayaw nyo naman tanggapin.
Kasi nga, ayan na nakasulat na sticker, oh. Basahin mo, ano nakalagay?
Bago magtulog-tulugan, magbayad muna.
Hindi yan yung isa, ito, oh. Barya lang po sa umaga. Barya lang po sa umaga. Ano gusto mo? Bumili pa ako ng isang sticker para ipagdukdukan niya sa mapurol mong utak. Ano ka? Birthday?
You know, there's really something wrong with that question.
Ano, may magbabayad na ba?
Eh magkano ho ba sa Resurrection Building?
20 ho doon.
Hindi ba 1850 lang?
Ano ka, birthday? Ale, kung may piso ako sa bawat nagsasabi niyan araw-araw, mayaman na ako ngayon.
Eh, sa Parosia Laboratories.
10 lang ho.
Teka.
Bayad, oh.
Excuse me, can you please hand this over to the driver?
Yes, sir. Copy, sir. Ay, teka! Hindi kita, boss! Paabot mo yan sa iba!
Ah! You're all wasting my time!
Chong, I know you.
You will very well know me if you don't hand in my fare to that blasted driver.
Akala mo kung sino kang boss.
Tama, I know you. Chong, you're that guy in the headlines. Di ba you own Parusha Labs?
I don't own it. I run it.
Something like the president, right? Your union member employees are on strike, right?
And they're going to bring down my company if I don't get there on time. So, miss, give this to the driver.
Mr. President, if you think I understand you, you are mistaken.
Ha! O ano, may magbabayad na ba? Pabababain ko kayo lahat.
Ito bayad ko.
Ay, sa wakas. Amin na.
Ew!
Ew!
Uy, mahiya ka naman! Magsuot ka mo naman ng guwantes!
Kadiri mo! He didn't even wash the hands!
Oh, baka matetano ka.
Ay, nako. I'm not going to be traveling with such an odious creature.
Bakit ka nag-jeep? Eh, yaman-yaman nyo eh.
Nagwewelga ang mga empleyado namin. Kasi kung makikita nila ako na nakasakay sa kotse, baka harangin nila at basagin pa nila kotse ko. Kaya ako nakasakay dito sa jeep ngayon.
Hoy, mama! Hoy, mama! Pababain mo na kasi ang ulikbang kukulo-kulo ang tiyan na yan! Hindi ka na nahabag sa aming mga nagdurusa sa putok niyan!
Kung hindi mo siya pabababain, kami ang mababa rito.
Hala, sige baba! Para naman may iba pang jeep dito sa terminal. Sige!
Ah, basta! Doon na lang ako sa harapan. Ako na, no? Nakakainis! Ano ba yan? Ano ba? Dito ako! Ay, doon kayo sa loob! Dito ako! Dito ako! Basta dito ako! Aray! This is my idea! I'm the only one with the right to be here!
Yeah, ano nga? Birthday? O ayan, nagtampo tuloy.
Yes!
Yes!
O, magbayad na kasi kayo. Mamaya bumalik pa yun.
Eh naku, puro buo ang mga pera nito mga to eh.
Magkano pera mo ulit?
10.
Ikaw, miss.
20 pesos paper type.
Kayo ho.
50 po.
Kayo, bossing.
100. Sorry.
Oy! Ang tindi niyo mag-birthday, ha? Tignan mo nagagawa ng kasakiman, no, ha? Kala niyo malalansin niyo ako, kunwari wala pa kayong barya para makalibre ng pamasahe. Hindi tayo aalis hanggat di kayo nagkakaroon ng barya, okay?
But Manong, I am gonna VTR!
May kasama ko hinahabol.
Mama, kailangan ko ma-promote!
I need to be in my office in 15 minutes.
Sige na, Chief.
Eh bakit kasi kayo babiyahe-biyahe na walang barya?
Dahil pobreng driver lang po ako, hindi money changer.
Eh ba't hindi kayo bumaba at magpapalit?
Eh, ba't hindi kayo bumaba at magpapalit?
Alam nyo, kaya hindi maasenso ang bansa natin dahil sa mga katulad niyong tamad magpabarya.
Kung hindi umaasenso ang bansa natin dahil sa mga gaya niyong burgis na ganyan mag-isip.
Hoy! Customer ako and I am always right. Pag sinabi kong tamad ka, tamad ka nga!
Bakit? May nakikita pa kayong ibang driver dito, ha? Meron ba kasing aga ko gumising? Sige nga, tingin, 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 tingin. Wala, ako lang.
What a very inefficient early bird you are then. We are your customers and you owe us change.
Ano kayo?
Yeah! Ah! Bumalik na naman siya! Driver, start the engine.
O sige, keep the change na, ha?
Ano ka?
Birthday? Sino may birthday?
Ang puputi ng tenga niyo lahat. Pwes, hindi tayo lalakad hanggat meron ng may barya sa inyo.
Ako may barya.
Magkano?
O tama-tama, meron ka 750. Di masusuklian niyo na ako ng 250.
How about me?
Magkano ba sa judgment?
15.
O, di ba meron kong 5 pesos? Di meron na siyang 5 pesos para sa 20 mo.
<gasps> VTR! Here I come!
So, sa ibabayad niya 10 at 20, pwede naman suklian ng 50 ko ng 30.
Eh kahit naman makuha ko ang 50 niya, eh kulang pa rin ang 40, no?
Chong, relax. The driver's got your 40, di ba, Chief?
Ewan ko sa'yo, di ba mas magaling sa mathematics?
Hello?
Hello?
I'm on my way.
Yeah, man.
Don't let them go through the gate. We can turn this around.
Oh.
Come on, kaya natin yan.
Anong pagkakaiba ng confirmed sa confirmed?
Stupid. Confirmed means sure. Confirmed means sure na sure.
Well, I've just confirmed your IQ.
Hey, wait a minute. Isn't this the charcoal man who gets out?
Manong! Kailangan namin barya mo! Sige na!
Sige na!
Kailangan namin barya mo! Sige na! Ibigay mo na! Bayad mo!
Huwag na ho kayong umalis. Kailangan ko mag-exam.
I am gonna VTR and that's confirmed!
Titiisin ko na lang ang putok niyo. Huwag na kayong umalis!
I can make you our janitor!
O sige, sasakay ako sa isang kondisyon.
Ano?
Hugasan niyo muna ang paa ko.
Huwag ka nang mag-alala, mamiso ko, pagkat ikaw ay hanap ko sa kasulok-sulukan ng bulsa. At kung ika'y hindi ko na matagpuan, ay teka lang, di pwede yon, kasi sadyang katangi-tangi ka.
Huwag mong iisipin na wala ka lang dahil walang 100. Kapag wala ka, 99 lang yon.
Bagsak na ako sa exam.
Wala na. Wala na yung kumpanya ko.